Yan mga katoda. Marami na naman kami ngayon. Ayan oh. Marami kami ngayon mga katoda oh. Ay, punong-puno na na naman ng pilahan. Ayan. <clears throat> Yan, punong-puno talaga.
The Bluetooth device is ready to pair.
Naku.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ayan, punong-puno na naman mga idol. Alay tayo at may nabasang. Hmm, punong-puno na naman tayo mga idol. Yan, abante na naman. Yan. Yan, abante. May isang biyahe mga idol.
Hindi ka makakauwi. Sasabihin sa'yo, parang walang bakasyon. Pag pumilit ka, papatayin. Patayin mo nga kami.
Ayan oh. Ah, itutulak na po sila ng kanilang mga motor. Yan. Mga idol, yan, mga motor na tinutulak na na. Araw ng linggo ngayon mga idol, pizza sixteen ba ngayon? Mga idol, tutulak muna tayo ng motor. Yan mag magtulak ng isang pa, isang kamay. <laughs> Una ako. Mm. Sunod ako sa iyo eh. Mm. Yan.
Yeah! <coughs> Hirap magtulak ng isang kamay. <coughs> Ayan. Palampasin muna natin itong malaki mga idol. Ayan. <coughs> Yan, ayan. Tutulak sila ng motor. Ah, ang dami talagang nakapila kanina mga idol. Kaya mabilis ang biyahe. Yan, dito naman sa kabila, ganun din. Sa six sektor ng ano, tabi, Rotuda, zero ten. Kami naman, zero seven. Matuda. Andun yung sa kabila, zero twelve yata yun. May pulong gubat, tsaka daungan yata. Ayan, natutulak na po ng mga motor. Yung mga ilan nating mga kasamahan sa nabuhay. Ayan. Okay, tutulak naman tayo uli mga idol. Oh. No! No! Ano ba yan? Woo! No! Ayan, natin sa nabuhay ni nagtutok sa Sisya, sisya ka na, hindi ako makapag ano. <laughs> Layo na. Ayan. Wala, nag-busy rin, busy. Busy busy, oh. Ayan, oh, kunti na lang po kami rito mga idol, oh. Kanina marami kami ron. Ayan. Mga katuda, ayan. Ayan, mga katuda, dito na po tayo sa malapit sa unahan at tayo ay maya-maya. Bibiyahe na po tayo muli.
Seryola.
Oh, mabilis ang biyahe mga idol. Tulak na naman tayo uli. Ay, mga katuda pala. Mga katuda, idol. Hmm.
Eh, larga na naman tayo mga katoda. Okay. Hanggang dito lang po ang ating video na i-upload mga katoda at sana huwag kayong kalimutan ang ating channel, Cocoy Piloton. At sana lagi po kayong nakapag-like o comment o makashare o pindutin na po yung bell button para kayo lagi updated sa anumang i-upload na rin video. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta mga idol sa oras nito. Uh, thank you for watching mga idol.